Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio. Ngayong Miyerkules, Pebrero 12, habang ang Snow Moon ay nagpapalaganap ng kanyang malambot at pilak na liwanag, isang natatanging enerhiya ang pumapalibot sa iyo, Scorpio. Ang presensya ng buwan sa Leo ay nagbibigay liwanag sa iyong makapangyarihang kakanyahan, pinapalakas ang iyong aura, at nagpapalabas ng iyong natural na kapangyarihan. Sa mga ganitong pagkakataon, ang iyong likas na kakayahan na magbigay ng init at lakas sa iba ay mas lalong nagiging makikita at nararamdaman. Huwag palampasin ang araw na ito bilang pagkakataon na magningning at magpakita ng iyong tunay na sarili. Ipagdiwang ang iyong natatanging katangian, at hayaang ang iyong liwanag ay magtaglay ng inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa araw na ito, mararamdaman mo na ang iyong lakas at tapang ay umaabot ng higit pa sa iyong mga limitasyon. Kung ikaw ay nakaharap sa isang hamon o pagsubok, ang enerhiya ng Snow Moon ay magsisilbing gabay upang matutunan mong magpataw ng self-control at determinasyon sa iyong mga hakbang. Sa kabila ng lahat ng komplikasyon at mga detalye na nagpapabusisi sa iyong isipan, natutunan mong magbigay ng oras para sa iyong sarili at magpatuloy na magtagumpay sa kabila ng anumang hadlang. Maaaring hindi ito ang pinakamadali o pinakamabilis na araw para sa iyo, ngunit tandaan na ang iyong lakas at tapang ay may kapangyarihan na magdala sa iyo sa dulo ng iyong mga layunin. Pagkakaroon ng pagkontrol sa sarili at pag-unawa sa iyong kapangyarihan. Ngayong araw, ang iyong lakas ng loob at pagiging matatag ay isang susi sa iyong tagumpay. Habang ang Snow Moon ay nagpapaalala sa iyo na tumuon sa iyong lakas, ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na magkaroon ng balanseng kontrol sa iyong mga emosyon at aksyon. Ang iyong likas na liksi at malalim na pag-iisip ay magdadala sa iyo ng makulay na mga pagkakataon upang matutunan kung paano magtimpla ng disiplina at pagpapatawad sa sarili. Kung kinakailangan mong magpursige sa isang layunin o magdesisyon sa isang sitwasyon, ang araw na ito ay isang mahusay na pagkakataon upang manatili sa iyong landas at magpatuloy na maglakbay ng may tiwala at lakas. Bilang isang Scorpio, napakahalaga ng iyong natural na pagsasanay ng introspeksyon at pagsusuri sa sarili.
Ang pagbabalik loob sa sarili at pagtanggap ng mga pagkatalo bilang bahagi ng pag-unlad ay isa sa mga pinakamahalagang hakbang na iyong magagawa. Sa bawat hakbang ng iyong araw, maglaan ng oras upang mag-isip kung paano ka maaaring maging mas mabuti sa mga susunod na hakbang. Huwag kalimutang huminga at magbigay ng pahinga sa iyong isipan. Sa pamamagitan ng simpleng hakbang ng pagmumuni-muni at pagpapatahimik ng sarili, makakamtan mo ang tamang pananaw sa lahat ng nangyayari sa iyong buhay. Ang pagkilala sa mga pagkakataon ng pagkakaroon ng ilusyon. Habang ang araw ay umuusad, mapapansin mo na may ilang mga pagkakataon na magdudulot sa iyo ng kalituhan o maling pananaw. Ang pagiging alerto at mapanuri ay susi sa paglalakbay na ito, kaya't mag-ingat sa mga sitwasyong maaaring magbigay ng hindi tamang impresyon. Sa mga oras na ito, gamitin ang iyong natatanging kakayahan sa pagbasa ng mga tao at sitwasyon. Huwag magpadala sa mga ilusyon o mga panlabas na aspeto na nagpapakita ng magaan at maganda, dahil ang iyong likas na intuisyon ay magsisilbing gabay upang makita mo ang tunay na motibo sa likod ng mga pangyayari. Ang iyong matalim na pakiramdam ng pagiging tapat sa iyong sarili at sa iba ay magiging isang proteksyon na pader laban sa anumang kasinungalingan o pang-aabuso. Ipinapakita ng araw na ito ang pagkakataon upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong intuisyon. Maglaan ng oras upang mapansin ang mga detalye sa paligid mo na maaaring hindi nakikita ng iba. Maaaring may mga pagkakataon sa iyong araw na kailangan mong maging matatag at manindigan sa iyong sariling pananaw, ngunit tandaan na sa bawat pagkakataon, ang mga tawag ng iyong intuisyon ay may mahahalagang mensahe na magsisilbing gabay. Ang iyong pag-impluwensya sa iba at pagpapalawak ng positibong enerhiya. Habang naglalakbay ka sa buong araw, mapapansin mo na ang iyong presensya ay may kakayahang makaapekto sa iba. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ang iyong magnetismo at charisma ay nagiging higit na kapansin-pansin. Kung nais mong maging inspirasyon at magbigay ng pag-asa sa mga tao sa iyong paligid, gamitin ang iyong mga katangian ng kabutihang loob at malasakit. Ang iyong pagkakaroon ng malasakit at pagpapakita ng pagkalinga ay nagbibigay daan upang magtaglay ng mas malalim na kahulugan sa mga relasyon na iyong pinapalakas at binubuo sa araw-araw. Huwag kalimutan na ikaw ay may likas na kakayahan na magdala ng liwanag sa madilim na sulok ng buhay ng mga tao sa iyong paligid. Habang ikaw ay nagiging tagapaghatid ng positibong enerhiya, tandaan na ang iyong kalusugan at kapakanan ay hindi dapat malimutan. Maglaan ng oras upang pangalagaan ang iyong sarili at tiyakin na ikaw ay may sapat na oras para sa pagpapahinga at pagkakaroon ng kapayapaan sa sarili.
Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, pula. Ang pula ay kumakatawan sa lakas, tapang, at pamumuno. Ang pagsusuot ng kulay na ito o ang pagkakaroon ng mga item na may kulay pula ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na lakas at tiwala sa sarili sa araw na ito. Maswerteng numero, 1, 6 at 9. Ang isa ay nagpapahiwatig ng bagong simula at layunin, ang 6 ay nagmumungkahi ng pangangalaga at pamilya, at ang 9 ay sumisimbolo ng pagtatapos at espiritual na kaalaman. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang mag-journal o magsulat ng mga layunin. Ang pagsulat ay makakatulong sa iyo na magplano ng maayos at magtakda ng mga hakbang na makakatulong sa iyong tagumpay. Maaari mo ring gamitin ang oras upang sumali sa isang espiritual na gawain tulad ng pagmumuni-muni o yoga upang mapanatili ang iyong enerhiya na nakatuon at balansyado. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, yakapin ang iyong lakas at tapang. Huwag matakot na ipakita ang iyong sarili at gamitin ang iyong likas na kapangyarihan upang maging inspirasyon sa iba. Sa kabila ng mga hamon, tandaan na ikaw ay may kakayahang magtagumpay at magbigay daan sa mas magaan na kinabukasan. Magtiwala sa iyong sarili at palagin ang iyong mga kahinaan upang maging mas malakas at matatag na tao. Sa pagtatapos ng araw, magpasalamat sa lahat ng bagay na natutunan mo at sa bawat hakbang na iyong ginawa patungo sa iyong layunin. Ang iyong dedikasyon at lakas ng loob ay nagsisilbing gabay na maghahatid sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.